Sir, sabihin niyo po pag masakit, ha?
Ayun.
Sabi mo daw pag masakit.
Sanay naman ako masakyan.
Ah, madam, anong ginagawa mo kay sir, ha?
Ayaw na nga siya sa akin magpalinis. <laughs> Niloloko, bumili nga ako ng nipper pero ayaw niya sa akin magpalinis. Dati, nagpapalinis siya sa akin ngayon, wala na. Nagising na siya sa katotohanan.
Sakit to, sir.
Nadadala na daw siya.
Hindi, hindi. Dati nga laman na lumalabas yan, ayaw pa ako tigilan eh.
Talaga.
<laughs> Nagdudugo na, nagdudugo na yung nakakalkal ko sa kanya dati eh.
Ayan. Wala pa rin.
Wala pa rin eh. Hindi ko pa rin makuha eh.
Sabi ko, hindi na, hindi na train ang lalabas dyan. Istasyon na.
Matulog kayo, ha? Hanapin mo muna yung cellphone ni ating mo, anak.
Sa sila
Baka nandun din sa ama niya.
Sa?
Ama niya.
Hindi alam ni papa niya ang anak. Saan nabutang?
Hindi ko pa natanong. Sirain ko na yung sira, sir.
Mm.
Hmm.
Makapal sa kanya yun. Ayan ba yung nagsugat o isa?
At sa kabila, ata.
Ah, kabila.
Ilaw, mama. Hindi mo kailangan?
Hindi na.
Ayan, nagsugat kasi mahilig siya mangalkal.
Hmm.
Oo, mahilig niya mak- nagsusugat yung kuko niya dahil sa pangangalkal. Kasi dati na naman siya hindi sa akin nagpapakutkot eh. Sarili niya.
Yan, sir, masakit.
Hindi.
Oo, oo. Nanginginig. Sakit to, madikit eh.
Sakit? Ha? Tama naman.
Tama lang.
Tama naman. Iba yung sakit na Oo.
Iba yung sakit nararamdaman mo sa linis ni.
Sa akin.
Buwan yun sa kanya, te. Parang sa'yo, ano lang, araw lang eh.
Ibang to.
Uy, baka akala ni ate ako nakaano Diyos ako kumuha. Hindi ko lang sarili niyan. Kaya,
Ito ba'y sinusundot nyo din?
oo.
Hmm.
Hmm, kaya pala malalim.
Tama. Wala na talaga yan. Matigas ulo niyan eh. Diba ako lang. Kaya ilang ano na yan, ilang buwan na yan, taon na yan sa kanya.
Oo, December pa.
Oo. Tsaka ano, puro nail cutter ginagawa niya sa sarili niya. Tapos inaano niya yung gilid. Madry skin niya.
Kumain na ito.
Saan si papa mo?
Bakit? Ba't hindi ka kumain na rin?
Busog siguro. Hayaan nyo na. Ay, sakit sir.
Hindi.
Ubuhin tiyan mo na rin.
Kaya nga nagda-diet eh.
Nangangawit lang siguro yung paa niya.
Kaya nyo na, busog mo na ata ay.
Hindi po to nagsusugat ha. Masyadong madikit lang po talaga.
Sarap. Sarap yung pagkakuha.
Hmm. Lako sir, dumugo na.
Okay lang yun. Baka dati nga galon-galon lumalabas na. Buti nga ngayon, drop na.
Hindi magawa lang po ng madikit yung dry skin.
Dry skin niya.
Ate, huwag maglabas-masok ha.
Hmm.
Diyan ka na sa loob. Sorry po.
Oh, hindi naman siya nasasaktan eh.
Nag-ano kasi yung paa ni sir.
Nanginginig. Baka nangangawit. Ganyan din ako nung nakaraan eh. Nangangawit yung ano. Kaya gumagano nga nga to.
Sakit sir.
Hindi naman.
Hindi ko mo gagawin.
Darren, huwag lang maglabas-masok.
Naano ko sa loob nito eh. Kasi sira na yung kuko niya.
Bulok na.
Opo. Ang lalim pati.
Kakasundot niya.
Kaya nga po, sir. Huwag na po.
Hindi ko pa nga po nakukuha yung death certificate yan.
Death certificate.
Kasi alam mo na yung mangyayari.
Ah, death certificate na.
Nakakatawa tong lilinisan ko nga rin.
With death certificate.
Edit certificate na.
Kuko niya.
Ay, hindi kalakal na nila yan.
Ewan ko saan dadalhin yun. Ayan, dumugo na sir yan. Sorry po.
Kailangan basta matanggal.
Hmm. Ay. Ayaw, ayaw umalis, sir.
Gusto niya tumira dyan ng ano eh.
Residence na po yan.
Kaya nga eh, ba't mo kasi...
Residence na dyan.
Nakaboto na nga rin ho.
Nandiyan na.
Sasakit po ito, ha?
Okay lang po.
Sanay na siya.
Sanay na ako.
Sanay na kayong masaktan.
Hmm.
Ibig lang, no? Mas masakit yung piano.
<laughs> Yung piano. Alam mo yan, palagi naman yan nadadali ni ano niya eh. Minsan lang pag nakikita ko, kaya ako nalalaman na nagsusugat. Pero pag hindi nakakalusot siya eh. Lagi kasi kinukutkot.
Mm.
Tapos na kami ngayon.
Mm, close na kayo ha.
Sorry po.
Kailangan niya matanggal talaga.
Oh, kasi po siya po yung bu- huling bumubukol na eh.
Mm.
Makati to pag napipisin. Masakit.
Kumakati siguro yan kaya kinukutkot niya eh.
Hmm.
Hindi nawawala yung kati kasi nga, hindi na kung ano, hindi naman niya nakukuha.
Ang lalim, no?
Ito nalalinis.
Mas malalim, malalim to sir sa kabila.
Kasya na nga ako kapatid ko dyan.
Hmm.
Kapatid niya.
Ti kapatid niyo ha.
Pati kapatid niya, nadamay pa. Lalo yung dati kapatid niya. Yung pinalisan, napaihi, no?
Hmm?
Oo, kasi nga, yung naglinis sa kanya, hindi yata natanggal. Tapos pinalinisan ulit, kaya lang, nag namamagana. Tapos napaihis na siya sa sa sobrang sakit siguro.
Ah.
Eh, hindi naman maalam din masyado yung nag, ano, sa sobra siguro ano, sakit.
Yung likod ko para may bumukol.
Ano bumukol?
Sa putan ko.
Ano sakit? Tumatae ka na.
Napapaano ka na yata sir eh.
Ang ganun. Kung ako magkukutkot sa kuko mo ng ganyan, magigigil na ako dyan. Hanggang, ya, ano ko yan. Kaya sabi ko sa kanya, mamili siya, ako kukutkot ng kuko mo o dadaling kita doon.
Maganda yung ano ng bahay, oh. Financial.
Hmm. Oh, nawala na.
Nawala na?
Meron pa rin. Siguro ganito na to siguro. Kasi hanggang dito eh.
Nung pin, nung
Parang kalyo.
Yung bukol niya, di ba?
pinanganak na po, ganyan na. Hindi ko na nga po.
Si sir talaga eh.
Eh, pinagtataka nga rin ng magulang ko.
Parang kalyo na yata yan eh.
Hindi.
Ito ba'y sinusundot mo din sir? Hindi naman. Ito yung parte dito.
Huwag sisinungaling yan.
Oh, sinu, sinusundot,
Si, nagsisinusundot niya talaga.
Hmm.
sinusundot. Minsan yung pang sundot sa kanal, yung para
Kung ano yung pinanunundot niya dyan. Nandiyan yung mga nail cutter, mga kung ano.
baka mga naiwan na iba dyan. Screwdriver, minsan. Makat.
Paano pag Makati?
Seryoso sir? Binjunok mo ako eh. Sige ka, pag nasugat yung paa mo, infection yun.
Pag sobrang pag sobrang Makati, nanggi, nanggigigil nga ako dyan eh.
So, sanay na po ako ron. Sabi.
Kaya nung nakita ko na ano, nanuhan ko talaga ng alcohol yan eh.
Nag-stock na nga po ako ng isang kong pinisilin sa bahay. Pag siya naglilinis ng kuko ko.
Oy, ilang taon na yung nakakalipas, no?
Expired na pala yun.
Oo, ngayon ikaw.
Hmm. Pulot na natin yun. Expired na pala.
Ngayon ikaw na ang kumukutkot ng kuko mo.
Dito naman ay wala na talaga akong makuha.
Ano,
Kasi ano na yung kuko niya dyan, no?
Malalim na lang talaga siya. Pagkasundot.
Hindi ko ba pwede sementohan yan? Para bumaba.
Meron, pwede sir, kasi may simento naman sa bahay.
May semento ka doon.
Para bumaba.
Masakit.
Maninipis yun sa ilalim na magsusugat yan. Doon mag-uumpisa masisira tong kuko mo.
Kaya kailangan palagi ka naka, ano, naka-medyas talaga.
Hindi na kasi normal yung paglalim niya eh. Hmm, baho ng ano doon, ang simoy dito.
Yung ano, welding ano.
Dito yung hangin eh.
Mm.
Ay, yung mga welding.
Pasensya na, mas yung ano lang to madam.
Buti bakante to.
Nagkakilala. Opo, bakante. Yung may-ari asa phase 2.